Punuan na raw ang biyahe ng mga bus sa P I T X pero agad na tiniyak ng pamunuan ng terminal na pwede pa rin ang walk-in. Para sa detalye, live na magbabalita mula sa Parañaque Integrated Terminal Exchange si Gerard de la Peña. Gerard, paano nangyari na pwede pa rin ang walk-in kahit punuan na nga ang mga biyahe?
Alam mo, Cheryl, sa ngayon eh, available pa naman ang mga tickets, lalo na yung mga biyaheng papuntang Bicol. Pero kanina sa pag-iikot natin doon sa ticket booth dito sa P I T X, may mga bus lines na nakalagay na eh, fully booked na sila at yung iba naman eh, maglalagay daw ng extra trip. Meron ding ibang mga bus companies dito sa P I T X na talagang puro walk-in lang yung sineservisan nila. At ang sabi ng uh, P I T X tungkol dito, pwede naman talaga yung walk-in dahil ang L T F R B ay naglabas ng mahigit one thousand na special permits para nga siguradong may masakyan yung mga kababayan natin pag-uwi. Yun nga lang, Cheryl, ang downside nito, hindi natin alam kung ganito rin yung mangyayari ngayong taon, ano? Pero nung nakaraang uh, mga peak seasons, lalo nitong nakaraang ta- uh, Pasko, ang uh, meron nga mga special permits, merong masakyan, pero ordinary buses na lang mga meron. So mamayang hapon malalaman natin kung kumusta yung availability, kung talagang sapat yung bilang ng mga bus dito at kung may sapat na aircon buses na masakyan yung ating mga kababayan na pauwi sa probinsya. Cheryl.
And Gerard, sa mga oras na ito, kumusta yung dagsa ng mga biyahero natin?
Cheryl, sa ngayon eh medyo hindi ganong karami pa yung mga tao dito sa P I T X. Pero alam mo, kaninang bandang alas sais hanggang alas otso ng umaga, medyo mahirap nang pumasok dito sa P I T X dahil, dahil talagang napakahaba ng pila dito sa entrance dito sa likod ko ngayon, kung nakikita nyo ngayon, napakahaba ng pila kanina dyan kasi nagsabay-sabay yung mga papasok sa trabaho at yung mga papunta doon sa probinsya. Sa ngayon, humupa na yung volume ng tao dito pero asahan natin na mayang hapon kapag ka nakapag-out na mula sa trabaho yung mga kababayan natin ay uh, siguradong maraming tao ulit mamaya at napakasikip na ulit dito sa P I T X. Cheryl.
Paalala na lang, uh, Gerard, ano, sa mga hapon pa talaga ang out sa trabaho, ano ang mga kailangan nilang tandaan?
Cheryl, yung mga may balak uh, umuwi ng probinsya ngayong Semana Santa, nako, maghanda na nila sarili nila dahil siguradong maraming magsisiuwian ngayon, maraming tao dito sa terminal. Kaya naman, paalala rin, as always, bawal magdala ng mga matatalim na bagay, yung mga bagay na maaaring maging sanhi ng sunog. At uh, kung maaari rin, eh, maliliit na bagay lang, maliliit na bagahe lang yung dalhin para hindi na rin kayo maabala at yung iba pa mga pasahero sa kanilang pagbiyahe. Cheryl.
Kumusta yung schedule pala ng mga biyahe? On time naman?
So far, Cheryl, ah, on time naman yung pag-alis ng mga, ah, mga bus dito, ano? At ah, ang M M D A din, ma- maipaalala lang natin sa publiko, gumawa sila ng paraan para mabilis yung turnover ng mga bus para hindi nalilate ng pagpunta dito dahil alam naman natin kapag kagantong season, napaka-traffic, ang layo ng ikot ng mga bus. Kaya naman, simula ngayong araw na ito, ay pinayagan nilang dumaan muna sa EDSA itong mga provincial bus para madaling makarating dito sa P I T X at maging on time yung pag-alis ng mga bus papunta sa probinsya. Cheryl.
Maraming salamat, Gerard de la Peña.